katubitaw na trending tungod atong pagpanaway niya sa construction worker uh, Kaya balo kita atong uh, lang pero uh, yang content kay walay ayo kay inana gud iya kung lockdown ang usa ka trabaho nga uh, dili angay although kung mamili siya mamili man siya og oh, siman mamili man siya og oh, kanang pulis kung oh, sa parang datua ang pilion So maayo nga inanaon niya ang usa katrabaho trabaho nga maayo. Uh, nga reaction ko ni kay di ta mapil nang nga mo react dayon. Siguro pag content gusto niya o kanang dagang viewers so dagan og kanang follow sa iyang page niya niya. Although trending siya. Successful ang iyang paghimo sa pagsaway. Daghan na naghimo ana kaya nang manguwang ka na mapili og kanang muka o no dili o no, bulad kay pagpobre daw ah, naghanak na kay gihimo nana pero inana ko, pamilya siya di man dapat nga inana nga i-post pud po sa Facebook ato At, ginahuna on daan nga uh, kana may nadagan kay masakitan ah, sama na ko nga usa ka anak o uh, pobre niya kanang akong papa once pod siya na himo siya construction worker tatubuhi pa siya o bago pa nila niya sa kuang mama so nahimo po siya construction worker so labor siya laborer siya sa usa kanang gahimo ug taytayan sa mua so pila siya kabulan dito pud nga oh, inana ang iyang trabaho pero karon na ang iyang paghimo is na ano resulta, o, okay, ako, no? ako na sa resulta og mayo kay ako na ako nahimo na